Welcome po sa ating channel, Beck and Toink. Ito isang bagong video po mga bossing ang ating ipapalabas dito. Topic natin, libre kuryente po. About solar panel. Yan, solar panel pa rin. Solar panel po, direct tayo sa solar panel. Yan. Yan, tama po yung naririnig nyo. Direct connection sa solar panel na walang baterya. Ang gamit po nito, sa umaga, 6 AM to 6 PM, meron kang libreng kuryente sa bahay nyo. Mga appliances nyo. Ayan. Habang dumadami po o dumarami po yung solar panel natin, mas maraming appliances yung mapapandar natin. Yan, gaya po ng ref, aircon, electric fan, TV, washing. Yan. Kung apat lang po ang solar panel nyo, maliliit lang na appliances ang mapapandar natin. Gaya ng electric fan, tapos TV. Yan, ganyan lang po yung mapapandar nyo. Pero kung meron kayong 20 pieces na solar panel o di kaya 10, baka may chance si ref na umandar. Yan, sa oras na ganito lang po, 6 AM to 6 PM. Kung yung setup natin ay walang baterya. Yan. Yan po, malaking kabawasan sa kuryente natin kung mapapandar natin yung ref sa umaga. Yan. Gamit lang po yung solar panel na walang baterya. Yan. Halimbawa po, napandar natin yung ref natin from 6 AM to 6 PM. Yan, may yelo na yan. May yelo na. Ngayon, pwede nyo nang patayin yan ng gabi. Yan. Nakalibre kayo ng kuryente sa ref. O di kaya sa aircon, pwede rin. Yun nga lang pang gabi. Sa gabi po, yun, gagamit na kayo ng kuryente kung gagamitin nyo yung aircon. Sa electric fan at TV, ayan, alam naman po natin na yung electric fan at TV, ginagamit natin yan ng umaga o di kaya hapon. Yan. Pwede rin sa gabi. Pero kung gagawin natin yung trabaho natin ng umaga, yan. Yan, electric fan po sa umaga. 6 AM pa rin hanggang 6 PM. Ngayon po, testing tayo dun sa sinasabi ko. Kung totoo ba yung sinasabi ko na may libreng kuryente sa solar panel lang, walang baterya. Yan, kung minsan po kasi iniisip natin, pag bumili ka ng solar panel, mga kababayang Pilipino, kapares niya na agad yung baterya. Yan, kapares na agad yung baterya o kailangan mo na agad ng baterya. Ayan po yung siguradong papasok sa mga tao na wala pang idea sa solar panel. Kaya ginawa ko tong video na to. Ito po ay pagsishare lang ng kaalaman na pwede kayo makatipid sa kuryente.
Gamit lang po itong solar panel na to na walang baterya. Na alam naman natin na mahal po yung baterya. Kaya nagtesting tayo kung magagamit ba natin itong mga solar panel na to na walang baterya. Yan. Yan po, yung experiment natin, tagumpay naman. Kaya ito, ipipresent ko sa inyo. Testing muna tayo sa mga electric fan. Yan. Ito po pala yung wiring diagram natin. Pinaliwanag ko na po to dun sa unang video ko. Hindi ko na ipapaliwanag dito. Mag-comment na lang kayo. Pero yan na po yung diagram niya. Comment na lang kayo para nakapokus tayo sa pag-testing na. Yan, actual na tayo. Yan po, recap muna tayo. Meron akong dalawang solar panel dito. Yan. Tapos ayun yung wire niya. Ayan po yung wire niya para klaro yung video natin na wala tayong baterya na nakalagay. Yan. Yung mga pinapalabas ko pong video dito, walang daya to, mga bossing. Hindi katulad dun sa mga free energy na napapanood natin, yung mga sa mga India. Yan, Indian video, halos fake yung mga free energy. Ito, free energy po talaga to, from solar panel. Totoo naman po yung solar panel, alam naman natin yan. Ayan yung dalawa. Tapos ayun yung wire niya pababa. Ayun yung wire niya pababa. Ayan yung wire natin. Yan. Yan po, tapos po tignan natin yung paligid natin kung meron po bang wire dyan o nakatap na baterya. Yan, wala. Yan po, wala. Ngayon, dito na tayo. Ito yung pangalawang solar panel natin. Yan po. Ito yung dalawa na malalaki, dalawang solar panel. Tapos ito naman yung dalawa pa rin na solar panel. Maliliit. Ngayon, testing tayo. Nag-load ako ng tatlong electric fan, 220. Ito, naka-split lang tayo ng extension. Tapos pasok ng inverter. Ayan, 3,000 watts na inverter. Yan. Tapos ito lang yung ano natin. Positive nung solar panel, dumaan lang siya ng diode. Tapos ito yung voltahe natin, 14.2. Pagkatapos ng 10 diode, ayan. Tapos nakatap na yung ating positive na inverter. Power inverter. Ngayon, testing na tayo mga bossing. <clears throat> Ito. Sindi natin yung inverter. Yan, green. Tapos sindi natin electric fan na isa. Yan, umandar siya. Yan po, umandar yung electric fan natin. Isa pa lang. Yan, tingnan nyo po yung inverter natin naka-green. Pag umilaw po yung red, ibig sabihin hindi niya kaya. Yung ibig sabihin din po nun, pag hindi niya kaya, kulang yung solar panel natin. Dalawa pa lang yung nakalagay na solar panel. Sindi natin yung isa pang electric fan.
Yan, umandar. Yan, dalawa na, umaandar. Ito po yung paliwanag dyan. Pag maganda po yung araw o maganda yung sinag ng araw, yan, medyo matindi yung init, yung liwanag ng araw, mainit. Yan, maganda yung panahon. Andar yan dalawa. Ngayon, pag medyo makulimlim po, inverter natin, magre-red yan. Ibig sabihin, hindi po kaya. Mamamatay yan. Yan, ito. Pangatlo tayong electric fan. Testingin natin. Sisindi natin yung pangatlo. Yun. Ayan, nakita nyo po, nag-red. Nag-red siya. Ayan, dalawa pa lang. Ayan, nag-red. Dalawa pa lang yan, nag-red na siya. Papatayin nyo lang yung inverter. Yan, papatayin natin inverter. Ngayon, patayin natin tong electric fan na to. Ito po, balik po tayo. Ito, testing na tayo. Apat po na solar panel. Yan, ulitin ko lang po. Pag dalawa yung solar panel, hindi po mapapaandar yan, lahat na yan. Yung tatlong electric fan. Ito, pag-aaral pa lang to, experiment. Testing tayo, apat na solar panel na, nakatap. Yan, sinindi ko na yung inverter. Yan, umandar agad yung dalawang electric fan, nakapatay pa yung isa. Yan, dalawang electric fan na yung umaandar. Ngayon sisindihan natin tong isa. Tingnan natin kung mamamatay yung kung magre-red yung inverter natin. Yan. Yan, makikita nyo naman po mga bossing, apat na solar panel. Yan, umandar tatlong electric fan na. Gamit lang yung inverter. Yan. Yan, ibig sabihin po, tagumpay yung experiment natin. Direct tayo ng solar panel. Habang dadami yung solar panel natin. Yan, may chance tayo na makagamit ng mga electric fan. May chance din tayo mapaandar ito, itong ref aircon, tapos TV, washing. Yan, libre kuryente po yan. Inuulit ko lang, mga kababayan Pilipino, ito, sayang tong idea na to. Yan, madalang nyo lang makikita yan, yung ginawa natin, experiment. Walang baterya. Yan, inverter. Wala naman pong daya yan, ito yung extension. Yan, ano lang natin siya. Yan, extension. Yan, nag-loose. Yan po, ikutan natin kung may baterya ba yan. Yan, extension lang yung green. Green extension yan para pumunta doon sa inverter para may split natin yung tatlong electric fan na 220. Tapos, ayan yung ano natin, solar panel natin. Yan, maganda yung sinag ng araw. Makikita nyo naman sa video ko. Yun, tumakbo lang dyan. Ayan yung wire natin.
Tapos ito naman yung isang wire na dalawang panel pa rin. Yan, di ko naman ginalaw yan, walang edit dyan. Ayan, ayan yung dalawang solar panel na malaki. Tapos makikita nyo, yan. Habang maganda po yung araw, umaandar yung mga electric fan natin. Yan, tatlo sila, 220 volts po lahat yan. Ngayon sa next video po natin, susubukan natin kung ano. Ayan, makikita nyo dito sa voltage meter natin, meron na lang tayong 11.5 volts. Ayan, 11.3 volts. Ayan, nagbabago siya. Ayan, 10.8. Ayan, pag medyo makulimlim, magda-drop pa po talaga yan. Magda-drop yan. Pero at least po, nagagamit nyo na yung appliances nyo. Solar panel lang, walang baterya. Sa umaga hanggang hapon. Ayan, 6 AM to 6 PM. Yan, sayang na sayang, free energy. Totoo pong free energy to, mga bossing. Hindi naman tayo nag-invento nito. <laughs> Binibili lang po yung solar panel. Yan, binibili yung solar panel. Yung akin lang po dito, yung idea. Idea na pag bumili kayo ng solar panel, may libre na kayong kuryente. Yan. Ayan lang po yung sa akin dyan. Pinapakita ko lang sa inyo yung actual na pwedeng mangyari. Yan, pwedeng mangyari. Pag bumili kayo ng solar panel, kasi po maraming tao ang nagkakamali ng akala na pag bumili tayo ng solar panel, agad-agad kailangan nyo na ng baterya. Yan, di ba? Yun po yung agad na pumapasok sa isip natin. Lalo na pag wala pa tayong idea sa solar panel. Ayan, sa larangan ng pagsa-solar panel, wala pa tayong idea. Yan po yung agad siguradong papasok sa isip natin. Gaya ko, ganun din yung ano, ganun din po yung naisip ko noon na siyempre bibili ka ng baterya. Kahit ako, aminado po ako na ganun yung mangyayari. Ganun talaga yung mangyayari. Yan. Kaya po para makita nyo lang na umaandar yung electric fan natin, gumagalaw. Yan. Yan po siya. Yan po, sayang yan mga bossing. Ngayon, yung ginagawa na po natin na pag-aaral na to ay papunta tayo dun sa ano, sa mga susunod na araw, papunta tayo dun sa yan, electric fan pa lang. Gaya nga po nung sabi ko, dito tayo papunta. Target ko rin ref. Kung mapaandar natin tong ref na to, sa umaga, meron ka ng yelo. Gamit lang yung solar panel. Yan, kung mapaandar po natin tong ref na to, sa umaga, meron ka ng libre kuryente. Tapos sa umaga rin, may yelo na yan. Kung may yelo na po yan sa umaga hanggang hapon, <clears throat> sa gabi pwede na natin patayin yung ref na hindi na natin sasaksak ng 220. Yan, kasi may yelo na. Tapos pag umaga na naman, si solar panel naman yung bahala na mag-ooperate nitong ref na to.
Yan, sa solar panel na naman kukuha ng kuryente si rep. Yan po. Ayan po yung pinapaliwanag ko dito. Ngayon, dako tayo dun sa pagtetest naman ng TV. Computer monitor muna kasi apat lang yung solar panel natin. Testingin natin kung under ba yung computer monitor natin na 220 volts pa rin. Ito po, kumuha tayo ng... Yan, papatayin muna natin yung inverter natin. Yan, papatayin muna natin yan. Dito tayo sa computer monitor po. Tatanggalin natin to. Yan, gamitin pa rin natin tong extension natin. Para may kasama siyang electric fan. Maglalagay tayo ng dalawang electric fan. Yan, maglalagay lang tayo ng dalawang electric fan. Tapos, yan, ayusin lang natin. Ito, yung TV natin. Ito pong TV, computer monitor. May 220 volts po yan. Yan. 100 volts to 240 volts. Yan. Testing natin, mga bossing. Yan. Computer monitor po. Yan, nasa gilid natin. Sasaksak natin dito sa extension pa rin. Tignan natin kung under pa rin yung electric fan natin. Kasama yung TV. Yan, saksak tayo. Yan, inverter. Yan, wala pa rin nagbago. Apat na solar panel. Si electric fan umandar. Yun. Nakapatay yung isang electric fan dyan. Ngayon natin si TV. Eh, si TV umandar. Yan po. <clears throat> Makikita nyo po dyan, umandar si TV. Ayan yung tinuturo ko. Yan. Sana makita dito sa video natin. Medyo maliwanag po kasi. Yan. Ito, umaandar siya. Yan, makikita nyo gumagalaw yung... Yan, di ko gaano maaninag dito sa ano eh. Yan, umaandar siya. Yan, sana ba papunta yung ano niya. Yan, umandar yung TV. Tapos umandar yung electric fan. Ngayon gagawin natin tatlo yung load. Pasaksak naman yung isang electric fan. Tingnan natin kung ano mangyayari. Kung mamamatay si TV. Yan. Dalawang electric fan. Tapos si TV. Buhay pa rin yung TV natin. Yan, buhay pa rin po yung TV natin. Yan. Umaandar pa rin siya.
Ayan siya. Ayan yung pinaka ano nyo. Ayan. Dalawa. Ayan, di na natin matetest yung isa kasi ano lang yung extension natin. <clears throat> Yan po, solar panel lang yan mga bossing. Direct tayo dito sa libreng kuryente. Sayang, sayang tong ano na to. Sayang po tong idea na to. Nakakalibre kayo ng kuryente. Yung mga power generator, bibili kayo ng generator, gagamit pa po kayo ng ano, gasolina. Yung generator. Yan, tapos medyo mahal pa yan. Ayan, solar panel, mura lang. Pag bumili po kayo ng solar panel, dagdagan lang natin para at least mas maraming appliances yung mapaandar natin. Yan. Yan, see you po sa mga next video pa na gagawin nating experiment about solar panel. Ayan, nakapaandar na tayo ng computer monitor, tapos electric fan sa ating ginawa na diagram na to, solar panel direct. Yan, libre kuryente. Ayan po, channel name po natin mga bossing, Beck and Point. Sana po nagustuhan niyo yung video natin. Pasensya na, minamalat ako ngayon. Talagang masama yung ano, pag sinisipon ka. Yan, medyo nahihirapan ako magsalita. Yan. Yun po, tatapusin na natin video natin. Sana po subscribe po tayo dyan at like na rin para matulungan nyo po itong channel na to na lumago. Yan po, tuloy-tuloy lang po tayo sa paggawa ng mga experiment dito about solar panel. Marami pa po akong ipe-present sa inyo, mga sikretong video. Yan, special video po. Pag nakita nyo yung special video ko, yun, sigurado meron kayong magugulat kayo doon sa expose natin about solar panel pa. Yan, special video yun. Ito, may binili tayong ano, inverter, 3,000. May binili din akong <clears throat> meron pa po akong binili dito na inverter pa rin. Ito, yung toroidal na sinasabi nila. Yan, pwede tayo gumawa ng transformer na yan. Ko-convert natin. Ito, Bluetooth na amplifier. Umaandar din sa direct sa solar panel yan. 12 volts. Tapos meron din tayo ditong electric fan. Yan. Ito, ginawa ko na ng video to. Diode pa rin, ginawa natin controller. 1, 2, 3. Kasi sobrang lakas na nitong electric fan na to pag apat na yung solar panel natin na nakaload. Talagang ano, malulula ka na sa hangin nito. Sobrang lakas, grabe. Yan, sobrang lakas. Ito rin, ganun din. Controller natin, yan pa rin. Nilagyan natin ng diode mga bossing. Yan. Ay, video tayo dyan. Bisitahin lang yung channel natin. Makikita nyo yung video kung paano ginawa to. Para meron ka number 1, 2, 3. Gamit lang yung diode. Yan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang.